Finally, nagsalita na sa kauna-unahang pagkakataon ang sikat na aktres at singer na si Sarah Geronimo at sinagot ang matagal ng katanungan ng madla kung bakit hindi pa siya nagkakaanak at nagbubuntis sa partner niyang si Matteo Guidicelli. Matatandaang nitong nakaraan lang ay kumalat ang rumors na buntis daw si Sarah Geronimo. Kaya naman ang sikat na celebrity dermatologist na si Doktora Vicki Belo ay tahasang tinanong si Sarah G sa issue ng pagbubuntis nito sa kanyang latest vlog. Ayon kay Sarah, hindi siya pregnant ngayon pero hindi sa ayaw niyang magkaanak, gusto niyang magkaanak. Excited siyang magkaanak pero hindi pa daw ito ibinibigay ni Lord. Bukod pa doon ay may mga takot daw siya sa pagbubuntis dahil isa siyang late bloomer. May mga doubts daw siya regarding pregnancy. Ipinapasa Diyos na lang daw niya ang kanyang pagbubuntis. Narito ang kanyang naging pahayag. Everybody wants to know, when's the baby coming out? Kung ibibigay naman ni Lord. Ah, so wala kayong ginagawa? Against or pro, basta relax ka lang doon. Are you excited to be a mom? Opo, excited naman po ako to be a mom. May mga fears ganyan, but kung ibibigay ni Lord, so be it. Madami dok akong fears. Syempre equipped, you need to be really equipped to be a mother. Diba syempre po, open book naman po sa tao na late bloomer po ako. So ayun, medyo may mga doubts na ganon, pero if ibibigay ni Lord, okay naman po ako. If it's really His will, again. So ayon na nga kay Sarah Geronimo, gusto niyang magbuntis at magkaroon ng isang anak. Kaso nga lang, may doubts siya. Valid naman ang doubts niya dahil totoong mahirap na magbuntis habang tumatanda. thirty-five years old na si Sarah Geronimo at turning thirty-six na siya ngayong darating na Hulyo. Pero bagamat gano'n na nga, marami pa ring mga nagbubuntis kahit mid-thirties na sila. Yung iba nga forties na nabubuntis pa. So it's not really too late para sa mag-asawang Sarah at Matteo. Ayon pa sa mga netizens, pwede ding itry nina Sarah at Matteo yung ginawa nina Vicki Belo at Hayden Kho noon. Ito yung I V F o vitro fertilization. Sa ganung paraan, pwede sila ni Matteo magka-baby. Bukod kina Vicky at Hayden, matatandaang I V F din ang mga anak nina Korina Sanchez at Mar Roxas na sina Pepe at Pilar. Ibang babae yung magdadalang tao for Sarah, pero one hundred percent biological child niya pa rin ito. Kaso nga lang, hindi one hundred percent ang tsansa na magkaanak sila sa I V F. Ayon sa mga I V F websites, bumababa din ang tsansa nito habang tumatanda. Maraming mga netizens ang very hopeful na magbuntis si Sarah G. Matatandaang almost taon-taon na lang siyang rumored na bubuntis ever since ikasal sila ni Matteo noong twenty twenty. Ganun katindi ang wish ng kanilang mga fans na magkaroon ng baby ang dalawa. Hindi lang mga netizens ang may wish nito, kundi pati na rin si Matteo Guidicelli. Matatanda ang last year twenty twenty-three, sinabi niya ito sa isang interview niya sa G M A. God willing, after all these activities that Sarah wants to do and accomplish and, of course, my commitments with the network, hopefully by the end of the year sana. Pag-pray nating lahat na makabuo na. Kabilang sina Sarah Geronimo at Matteo Guidicelli sa pinaka-beloved celebrity couple ng bansa mula nang ikasal sila four years ago, never sila nagkaroon ng nibahid ng kontrobersiya patungkol sa marriage nila.